insertions po, parang napakalaki. One trillion mahigit yung nabago, nadagdag, ha? na divert. Kaya po, nag kaya lumutang itong ganitong kalaking problema. Para pong greed gone wild. So, palagay ko po, dapat talaga nating investigahan itong bagay na ito. If we would really want to be credible, this investigation to be credible to the people, palagay ko, dapat wala tayong santuhin. Gaya ng sinabi ng chairman, whether senador, whether congressman, DPWH, pag nakikita ko si ano eh, si Alcantara, medyo miinit talaga ulo ko eh. Salamat po. Engineer Bryce. Naniniwala ako sa sinasabi mo. Pero alam ko may kulang pa. Uh, matagal na akong congressman. This is my 13th year. Imposibleng hindi alam ng congressman doon sa lugar nyo. Yung mga proyekto na yan. Tama ba ako o mali? Ah, kagaya nga po nang sabi ko, ang kausap po lahat ng politiko sa amin ay ang boss ko, si Boss Henry Alcantara. Assistant D.E. lang po ako nakukwento lang po niya yung mga commitment. Yun po. Nasabi niya po sa akin. Lumalabas, isa na kayong sindikato sa uh, inyong uh, engineering district. At ang hepe ng sindikato nyo, si Engineer Alcantara. Tama? Ako po, inaamin ko po na sunod-sunuran ako sa kung ano ang sabihin sa akin. Kaya nga, ano sindikato, may rin. boss. Pagka may boss, yun ang nasusunod. Tama? Siya po nasusunod, Your Honor. Tama po. At lahat ng personnel doon ay kasabwat na ng sindikato. Lahat po sumusunod sa kanya. Um, if I may po, meron pong instance na 2019, pagdating na pagdating niya pa lang po, meron pong hepe doon ng ano, sumalangit na waang kaluan ni Engineer Dalmasio Cruz na pinloating niya kasi hindi, hindi sumunod sa kanya. So, nag-early retirement na lang to. At saka rin po, noong 2022 or 2023, meron pong isang nagngangalan na Engineer Cherry Natividad ang hindi pumirma sa plano na pinapipirmahan niya. Dahil alam, alam nung engineer na yun na magkakaproblema. So, ang ginawa niya, inalisan niya po ng project, naka-floating po, nagta-time in ng 8 to 5 o'clock ng hapon. So, na, yung moral ng engineer, sa so tingin ko, in my own opinion, is Nasira. So nagresign na lang din siya. Sa pagkakaalam nyo, dahil malapit kayo, sino po sa Department of Public Works and Highways yung pinaka-kanyang uh, patron? Sa pagkakaalam ko po, si Engineer uh, Yusek Robert Bernardo po. Si Yusek Robert Bernardo. Yes, Your Honor. Uh, yun ang kanyang patron. Opo. Ay uh, Dahil magkasama po sila dati sa Los Baños, Laguna pa, way back 1997 yata, uh, as per kwento ni ng boss ko. And then, nagkasama din po sila sa Manila City Hall, uh, panahon po ng ating mahal na pangulong, Era Pestrada, nung naging mayor po siya doon. Ano po ang posisyon ni Yusek Bernardo sa City Hall ng Manila? Uh, siya po ang City Engineer. Okay, salamat po. Uh, gusto po tanungin si Yusek Cabral. na po si Yusek Bernardo nung pumutok po itong issue na ito ay nag-retire na kaagad si Yusek Bernardo. Tama po. Pagkakaalala ko po mga... August 15. Tama po. You may be right, Your Honor. Ito pong mga proyekto na ito, programang ito, na napakalalaki. Sa tagal ko sa kongreso, hindi naman nangyari ito. Would you confirm that? Yung mga ganitong kalalaking proyekto na nanggagaling sa insertions, hindi naman po nangyayari na ito. Um, yes, Your Honor. Sa pagkakaalam nyo, yung mga insertions na ganito kalalaki, saan ang gagaling yung program of work kung hindi naman dumaan sa Department of Public Works? Um, Your Honor, lahat po ng program of work ay nanggagaling at ginagawa ng district engineering offices at original offices, Your Honor an nila po nanggagaling lahat? Subalit so ang nung nakaraan po si Secretary na ano, nag nagtestify dito, sinabi niya hindi niya alam kung saan ang galing yung mga kung paano nalagay yung mga insertions na yon sa ating uh, pambansang budget. So by camera po siguro ang tinutukoy niya, your honor. So by camera of course there will be a basis for these insertions. Ano yung mga basis saan man gagaling yon? Kung hindi niyo alam kung saan galing yung Y yung mga insertions na yon paano nyo malalaman na yung mismo mga plano ay e galing din sa inyo uh, i would not know your honor kung paano nangg paano ho nagkakaroon ng ng uh, insertion uh, after the nep uh, i would trust the wisdom of congress up to the Baird-Carmel conference ang trabaho lang naman po ng DPWH ay ay implement ng tama yung mga proyektong lalabas sa General Appropriations Act. Regardless, ako ang pananaw ko po, kahit po anong funding source, ay uh, dapat pong ma-implement ng tama po yung proyekto. Hindi po substandard at lalong-lalong lalo na pong hindi ghost project, Your Honor. Pag lumabas na po yung GAA, makikita niyo na yung mga proyekto. Hindi ba tatanungin ng department saan galing itong mga proyekto na ito at sino gumawa ng mga programa na ito? Sa amin po, Your Honor, well, hindi po na, dinadaw pagka na-release na po ng Department of Budget and Management yung uh, GAA at, o kaya yung SARO, yun po ay binababa na namin sa implementing office, Your Honor. Without checking whether this, these projects are viable, feasible? Your Honor, sila ang mandato po ng, uh, ng implementing office ay implement kung ano yung nasa General Appropriations Act, Your Honor. So, ang gaya po na sinabi nyo, lahat, lahat ng mga pumasok under insertion hindi nanggaling sa Department of Public Works. Hindi po kami, well, wala po akong alam. I do not know kung paano po saan nag-emanate, kung ano po yung source. Will uh, anybody in the DPWH would know that? Uh, I don't think, Your Honor, because we are not part, the Department of Public Works and Highways is not part of uh, the deliberation, uh, the, Deliberation after, well, uh, during the bicameral, Your Honor. Mr. Chair, I don't think now it's also the admission of the chair that uh, he found out that there there are projects, ghost projects, that came from insertions. And the only ones who would know that are the chairman of the Committee on Finance of the Senate and the Committee on Appropriation of the House of the 1918 and 17th Congress. So, Mr. Chairman, I now move that we invite Senator Grace Poe as Chairman of the Senate Finance Committee, at least to clarify these matters. And Also, Congressman Saldico, Chairman of the Committee on Appropriations of uh, the 17th, 18th, and 19th Congress. Second. And also, Yusek Roberto Robert Bernardo. So move, Mr. Speaker. Second. Are there objections? No, but but to be very clear, uh, as soon as the ghost project in uh, Plaridel Bulacan relating to the 2024 general appropriations act. Which was deemed a congressional insertion uh, has been raised last week. An invitation to uh, Congressman Zaldico has already been uh, given to him. And um, this has been received by his office, I think, Friday of last week. So maybe we, we would want to restate the motion to just uh, cover the others, please so if we have already invited uh, congressman Saldico, i move that we invite senator grace po and uh, usec bobby bernardo. so move, mr. speaker. it has been seconded. are there objections? hearing none, the motion is approved. mr. chair, a very quick, very quick interjection, just for clarity. mr. chair, palage na ulit ulit sabe ang word na insertion. just for the public consumption. um, napapasok po siya para siyang erata in, inside legislative, legislative houses. Ang ibig po sabihin ng insertion ay may ipinaso. But it, it actually comes in the form of an errata or an amendment. Just for order, Mr. Chair, and to avoid confusion, ang insertion ay pwedeng or errata or amendment. Ibig sabihin may nakita kang project, hindi kailangan redundant or possibly ghost ay itutumbok mo at ililipat mo dun sa kailangang proyekto. Just to make that clear. And when we say Congress insertion, that covers the House and the Senate. When we say galing lang dito sa sa House of Representatives, we call it a House insertion. And kung naman sa Senado, it's a Senate insertion. But basically, the real term this is erata, o amendment. May binago ka dahil may nakita kang hindi kailangan, at inililipat dun sa mas kailangan. So, it's part of the check and balance. Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, Alright, thank you. Uh, it, it, uh, insertions is not illegal, per se. Uh, it's a regular thing in Congress. I've been here for 13 years. Okay naman yan. Kaya lang po dito sa tatlong taon na nakaraan, yung insertions po, parang napakalaki. One trillion mahigit yung nabago, nadagdag, ha, na divert. Kaya po nag kaya lumutang itong ganitong kalaking problema para pong greed gone wild. So, palagay ko po dapat talaga nating imbestigahan itong bagay na ito if we would really want to be credible, this investigation to be credible to the people, palagay ko, dapat wala tayong santuhin. Gaya ng sinabi ng chairman, whether senador, whether congressman, DPWH, pag nakikita ko si ano eh, Engineer Alcantara, medyo miinit talaga ulo ko eh. Salamat po.